Sasagot na naman po tayo ng katanungan at yung katanungan niya ay ganito. Paano nilikha ang hayop sa himpapawid? Yun, paano raw po nilikha ang hayop sa himpapawid? Ang sagot po doon, sa bukal ng tubig. Mababasa natin yun sa Genesis one verse twenty. At ganito yung nakasulat sa Genesis one verse twenty. At sinabi ng Diyos, bukala ng sagana ang tubig ng mga gumagalaw na kinapal na may buhay, at nagsilipad ang mga ibon sa itaas ng lupa sa luwal ng kalawakan ng himpapawid. Yon, ang tanong, paano nilikha ang hayop sa himpapawid? Ang sagot, sa bukal ng tubig. So, kung gusto mo yung ganitong content, please lang po, ah, pakihingi ng support, paki-like. Kung meron kang tutol, pwede naman po kayong mag-comment para po ating matatalakay. At kung meron kayong tanong, pwede rin kayong mag-comment para ating masagot. Hanggang dito na lang. Paalam!